Lahat ng pagsubok may dahilan. Lahat ng paghihirap may katapusan. Lahat ng problema may solusyon. Lahat ng pagbagsak may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at pagtagumpayan kapag Diyos ang ating maging sandalan. Kung sino man dito ang may narating na sa buhay, gusto ko lang malaman saan kayo dumaan.
Alagaan mo yung sarili mo. Kasi puhunan mo yan eh. Sa pagtupad ng pangarap mo, sa pag-aalaga mo sa mga taong mahalaga sa'yo, at pagtupad ng misyon mo dito sa mundo. Tandaan mo, isa ka lang. Kaya habang may chance pa, bumawi ka sa sarili mo. Alagaan mo yan.
Mas marami ang mga bagay na hindi ko gusto kaysa sa mga bagay na gusto ko. Hindi ko masasabing meron akong pangarap, pero meron akong isang ambisyon. Tutuparin ko yon balang araw.
Guys, tignan niyo yung langit. Ang ganda, di ba? Di ba? Hindi ka mapupunta dyan. Hindi pare-parehas ang buhay. May saya at lumbay. Kaya kailangan palagi kang matibay para malagpasan mo ang hamon ng buhay.
Minsan may mga pagkakataong nagkakamali tayo sa pagkakakilala natin sa isang tao. Yung akala natin tahimik, sila pala yung maraming gustong sabihin. Yung akala natin hindi gagawa ng maganda, eh, sila pala yung makakatulong sa atin pagdating sa problema. At minsan, kung sino yung akala mo na manloloko sa'yo, sila pala yung mapagkakatiwalaan mo. Kaya nga dapat, matuto tayong huwag manghusga kagad. Kilalanin muna natin ang isang tao bago natin pag-isipan ng kung ano-ano.